For today's video guys, magpakain tayo sa ating alagang baboy guys. Dalawang alagain nating baboy guys para inahin. Itong dalawa ay buntis na po. Itong kulay puti po, ang lahi po niya ay large white. Tapos yung barako na nakakasta sa kanya is yung barakong Duroc. Tapos yung sa dulo po, yung isang inahin natin, ang lahi po niya ay Petrin. Tapos buntis na rin po yan. Ang lahi po ng barako niya ay Duroc din po. Itong dalawa ay hindi to sila magkapatid. Tapos yung barako na nakakasta sa kanila ay isa lang. Ito ay mas mauna po ata itong mga anak kasi malapit na po siya mga anak. Nakalimutan ko lang yung petsa at saka buwan. Tapos yung isa, kasunod na din. Mga 15 days lang siguro ang pagitan nila. Kaya update-update ko lang kayo guys next time pag mga anak na to guys ha. Ito muna ang alagain natin ngayon kasi nagsisimula pa lang tayo sa pagbababuyan. May konti tayong idea tungkol sa pag-aalaga ng baboy. Kaya ina-apply natin dito sa ating alagaing inahin. So kung sino po yung nakakaalam guys na anong pwedeng iturok dito sa inahin natin na malapit na mga anak, paki-comment down below. Yan, pinapakain ko po sila. Ang wet feeding po sila guys. Ang pinapakain ko po sa kanila is lakas mama na ngayon. Kasi malapit na sila mga anak, naglakas mama na ako.